Ang maswerteng lalaking bumihag sa puso ni Kitty Duterte. Siya pala ang maswerteng lalaking bumihag sa puso ng bunsong anak ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na si Veronica Kitty Duterte. Hindi na bago sa mata ng publiko si Kitty. Dahil sa kasikatan at impluwensya ng kanyang ama at ng kanilang pamilya, lalo na sa mundo ng politika, sinusubaybayan ng marami ang kanyang buhay. Sa katunayan, sa lahat ng mga nagdaang anak ng Pangulo, hindi maikakaila na si Kitty ang isa sa pinakasikat na presidential daughter lalo na sa mga kapwa niya kabataan. Matatandaan 12 taong gulang pa lamang noon si Kitty nang manumpa bilang Pangulo ang kanyang ama noong 2016. Habang nagdadalaga, ay lalo ngang naging agaw atensyon sa publiko si Kitty dahil sa kanyang taglay na ganda at kaseksihan. Sa katunayan, kahit hindi na presidente ang kanyang ama, patuloy na pinag-uusapan si Kitty. Ngayong taon lamang nga ay naging laman ng mga balita ang pagpaparetoke ni Kitty dahil lalo siyang gumanda at nag-mature. Ngunit kapansin-pansin sa mga komento ng netizen ang mga katagang huwag mong susubukan, masisira lang ang buhay mo. Paano ba naman kasi walang nagtangkang manligaw kay Kitty dahil kinatatakutan nga si Tatay Digong? Lalo na bilang isang politiko dahil sa kanyang mga nagawa. Kaya naman, marami ang humanga sa lalaking ito dahil talaga namang napakatapang niya para ligawan ang hindi lamang anak, kundi bunso at talaga namang iniingatan at paborito sa lahat ng anak ng dating Pangulo. Siya nga ay walang iba kundi ang De La Salle University Green Archers Guard na si Evan Neal na rumored boyfriend ngayon ni Kitty. Nagsimula ang dating rumor sa pagitan ng dalawa nang mapansin ng maraming netizen ang palitan ng sweet messages nila sa ilang Instagram post ni Kitty. Lalo pang umugong ang usap-usapan na si Evan nga ang bagong boyfriend ni Kitty nang mag-post si Kitty ng isang TikTok video kuha mula sa concert ng American rapper na si Post Malone. Sa nasabing video, makikita ang braso ni Evan na nakapalibot sa leeg ni Kitty mula sa likod. Nag-post din si Evan ng video mula sa concert kung saan makikita si Kitty. Hanggang sa nakumpirma na nga ng lahat na si Evan ang bagong boyfriend ni Kitty matapos itong i-hard launch ni Senator Bong Go. Sa kanyang Facebook account, nag-post si Senator Bong Go ng ilang larawan habang nagdi-dinner sa isang restaurant sa Taguig. Kasama ang dating Pangulo at si Kitty. Ngunit sa isang larawan, makikita nga sumama sa litrato si Evan. Kaya naman, marami ang napasana all kay Evan dahil mukhang nakapasa siya sa dating Pangulo at legal na ang relasyon nila ni Kitty.